Bukod sa posibleng koneksyon umano sa mga kriminal at triad group mula China ng mga POGO sa Pilipinas, posible rin daw konektado umano ang mga POGO sa isang malaking investigasyon na dati nang ikinasa ng Kongreso. Nakatutok si Mav Gonzales.
Bukod sa dalawang Alice Leal Guo, tinalakay rin kahapon sa Senado ang posibleng pagkasangkot umano ng mga kriminal at triad group mula China sa mga POGO Hub sa Pilipinas. Ayon yan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Transnational criminals with records dating back to decades in China, Hong Kong, and Macau. So how they were able,
How many at one point ang tao dito sa Porac POGO Hub?
We only got 161. The last one ay yung binabanggit po ni Usec na wanted sa China for very violent crimes, serious crimes. Is a member of a local triad in China.
Sino ba ang protektor ng mga POGO na ito? Gaano po kataas sa food chain ang mga protector?
Wala mang binanggit na pangalan, ipinakita naman niya ang larawan ni Mayor Guo kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mayor Alice certainly likes having friends in high places. Hindi po basta-basta ang mga kaibigan niya. It is imperative that her links and networks are fully investigated.
Sinusubukan namin kuhanan ng pahayag ang kampo ng dating Pangulo pero ipinagtanggol na siya ni Senador Bato de la Rosa.
Anybody can visit the president as long as you are a good person. Pero yun nga, kung hindi ka kilala ni Pangulong Duterte, alangan naman sabihin ni President Duterte, "Oh, hindi ako pa-picture sa'yo."
Tinalakay din sa Senado ang posible umanong koneksyon ng mga niraid na POGO sa isa't isa. Pero bukod dyan,
May isa pa kaming nakitang connection na nakakabahala dahil may kinalaman sa isang napakalaking investigasyon ng Senadong ito noong nakaraang Kongreso pa. Ilalabas po natin ito sa tamang panahon.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.